Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga katinig ng bayan! Ngayon, bigyan natin ng reaksyon itong mainit na balita mula sa kami.com.ph na may pamagat: Chiz Escudero nagbabala kay PBBM ukol sa tinagurian niyang mga reckless allies. Reckless daw? Aba eh, baka may patamaan ito. Tara, himayin natin. Ayon sa artikulo, si Senate President Francis Chiz Escudero raw ay nagpahayag ng opinyon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sabi niya, dapat mag-ingat si PBBM sa kanyang mga reckless allies o sa mas madaling Tagalog, mga kakamping padalos-dalos. Ito raw ay kaugnay ng kautusan ng Pangulo na maghain ng courtesy resignation ng lahat ng miyembro ng kanyang gabinete. Ayon kay Senate President Escudero, magandang unang hakbang ito para raw matugunan ang inaasahan ng publiko pagdating sa serbisyo at performance. Mukhang pinupuri niya si PBBM pero may pahabol na babala. Piliin mo rin ang mga taong papalitan at ipapalit. Ang tanong, bakit nga ba kailangan magbitiw silang lahat? May nagsasabi raw na ito ay dahil sa di umano'y underperformance ng ilang kalihim. Pero teka, sabi ng ilan, baka naman political strategy ito para magkaroon ng clean slate matapos ang midterm election. Kung strong leadership ang tema, eh bakit parang may delay? Ilang araw na raw mula nang ipalabas ang memo, pero hanggang ngayon, iilan pa lang ang kumpirmadong tinanggap ang resignation. Base sa article so far, confirmed pa lang daw ang resignation ni Defense Secretary Gilbert Teodoro at Solicitor General Menardo Guevarra. Yung iba, tahimik pa. Yung iba naman, binalik lang sa pwesto. Pero ito ang mas malaking tanong. Bakit si Solicitor General Menardo Guevarra ang napiling alisin? Kung totoo man, eh ang dami nga nagsasabing maganda ang performance niya. Wala pa raw major scandal. Tahimik pero maayos. Kumbaga sa basketball, utility player. Hindi flashy, pero consistent. So bakit siya raw ang nawala? Eh di ba dapat ang inaalis ay yung may issue o kaya'y napag-iiwanan sa trabaho?
May mga haka-haka tuloy na baka political loyalty ang tinitingnan dito, hindi performance. Kung ganito raw ang batayan, eh baka hindi leadership ang napapakita, kundi takot sa anino ng sariling palpak. Isa pa raw sa ipinupunto ng mga netizens, wala namang bago. Kung may nawala, eh babalik lang rin daw sa dati. Recycle lang ng mga dating pangalan. Kung ganito rin lang, anong silbi ng courtesy resignation? Palit pwesto lang pero parehong mukha. Marami tuloy ang nagsasabi na baka palabas lang itong reshuffle para sa optics, lalo na at malapit na naman ang election. Oy, tingnan nyo, nagpapalit kami ng gabinete. Pero pagtingin mo, ay siya rin pala. Balik tayo sa sinasabi ni Chiz Escudero na reckless allies. Sino nga ba ang tinutukoy niya? Wala naman siyang pinangalanan. Pero kung babasahin natin ang konteksto, parang may patama ito sa ilang mga personalidad na mahilig magpasabog ng kontrobersyal na pahayag. Baka raw may ilang appointees o advisor si PBBM na masyadong outspoken. Minsan pa nga raw, nakakabastos ng kapwa opisyal. Alam naman natin si Chiz, kahit tahimik, marunong sumundot. At kung nagsasalita siya ng ganito, ibig sabihin, may napapansin na siyang bad direction sa leadership style na mga nasa paligid ng Pangulo. Pero ang pinaka-importante, ano ang epekto nito sa taong bayan? Kung totoo nga may cabinet reshuffle pero wala namang totoong pagbabago sa performance, edi parang drawing lang. At kung ang mga natatanggal ay ang magagaling, habang ang natitira ay mga kaibigan o kamag-anak, paano na ang serbisyo publiko? Ang panawagan ng maraming Pilipino, performance over pakikisama. Kung ayaw nating bumagsak ang gobyerno, dapat ang mga leader ay may tapang at prinsipyo, hindi lang political convenience. Sa huli, mga katinig ng bayan, tandaan natin, ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa dami ng press release, kundi sa mga konkretong hakbang na may epekto sa bayan. At kung may babala si Senate President Chiz Escudero tungkol sa mga reckless allies, baka panahon na talaga para pakinggan ito. Kasi kung hindi, baka ang masaktan sa huli ay tayong mga Pilipino. Kaya anong masasabi nyo sa courtesy resignation na ito? Seryoso kaya ito o isang malaking palabas lang? At kung pagbabatayan pa nga mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
Sabi nga ni Escudero, Marcos must oust reckless allies who squandered his goodwill.